Good morning. Welcome back po sa panibago nating video. Bali, papakita ko po sa inyo yung bahay na pinapagawa. Katas ng Taiwan. Ito po. 3 taong pinag-ipunan. At ngayon ay malapit nang matapos. Ayan. Ang ganda ng view dito. Ano pong masasabi nyo sa bahay na ito mga kaibigan? Bali, <clears throat> update lang po. 5 days mula nung makarating kami dito, ito na po yung itsura ng bahay. Almost done na po. Bali yung ginagawa nila kahapon, ito, yung grills. Ayan, kakabit yan dyan. Pero yan, hindi pa, tinagilid muna. Tinagilid muna. Kasi bubutasan pa dito. Ipapasok, susuksok. Tapos ito din. Ito din mga kaibigan, sinuksok na nila kahapon. Ipifix na lang ito mamaya. Tsaka dito sa kabila, sinuksok na din. Ipifix na lang. Ayan. Maganda yung suggestion ni Foreman. Simple lang yung grills. Tas dito yung daanan, yung hagdan. Yung hagdanan dito. Diyan sa area na yan. Kasi doon, open yung daanan ng sasakyan dyan. Diretso hanggang doon. Tapos nagmamasilya na sila sa taas. Ito napinturahan na. Tapos na. Tapos na ba to? Ah, mala, hindi pa. Hindi pa final. Ipa-final pa. Ito po yung kulay ng bintana. Bali yung kalalabasan ng pintura nito sa labas is two-tone hanggang dito. Two-tone po siya hanggang dito. Level sa may bintana paikot. Kulay gray. Tapos may lining na apat dyan sa may pader. Lahat ng pader.
Tapos ito po yung style ng aming pintuan. Awning window yung dito sa harap. Tapos ito yung pintuan sa harap. Ayan. Kulay black brown po yan. Tara, pasukin natin sa loob. Papakita ko sa inyo. Para makita nyo yung loob ng bahay. Yun. Ayan yung mga ilaw. Ito po yung tiles namin. Tiles ng bahay. Ito, may tinibag dito na island counter. Kasi medyo nagpasikip ng kusina. Sa dining area, nagpasikip siya. Kaya ang ginawa namin, tinibag namin. Pinatibag. Sa inyong ilaw. Tapos itong ilaw na to, tatanggalin to. Ililipat yan. Yan. Tapos ito yung cabinet. Pinipintahan na. Ganito yung kulay ng cabinet. Taas tsaka baba. Tapos may ilaw yan dyan. Ilalagay si Madam, si Ma'am Ada. Tapos ito po yung ating master bedroom. Yan. Kulay white dove po yung kulay ng pinta. So, ito po yung ilaw. Hindi umiilaw kasi hindi nakasaksak dun sa bahay ngayon. Tapos ito yung CR. Yan. Meron po siyang exhaust fan. Ito yung CR, ilaw ng CR. Ito yung kuwan namin. Salamin na lang yung kulang, tsaka tubig. Tapos ito po yung una, yung gitnang kwarto. Kulay blue. Maganda rin siya sa tignan sa personal. Ako yung nag-choice nito. Kulay blue. Maganda. So yan yung ilaw niya. Ito yung mga pintuan, yung kulay ng pintuan. Dark brown. Ito din. Ito yung kwarto sa pangatlo. Wala pa siyang ilaw. Ayan.
Pag kinabit to, malalagyan na ng bed dyan. Pag natapos na. Tapos ito po yung ating CR. Ayan, gumagamit na yung ating mga trabahador dito. Dito sila nagsi-CR. Ayan. Kulang na lang din ng salamin. Ito po yung tiles ng kulay ng tiles, kulay gray. Salamin na lang din ang kulang yan. Yan po yung loob ng bahay natin. Pero hindi pa po ito tapos mga kaibigan. Itong sa labas, ano din to? White dove, maganda siya tignan. Tignan nyo yung pagkakaiba po ng white dove tsaka yung plain white. Ayan. Ito po yung plain white. Ito po yung white dove. Maganda siya. Tignan nyo. Ayan o. Diba? Tapos tignan nyo yung dito sa labas. Pag nagbukas ka ng bintana, makikita mo ay bukid. Yan o. Nag-araro na dun. Magtatanim na. Ah, hanggang dyan siguro yung ang lupa nila. Nila di. Ayan, yung hindi inararo. Ay, paano ba to? Tignan natin sa labas. Ito yung laundry area. Yan, di pa tapos. Itatiles pa to. Itatiles pa to mga kaibigan. Ah, hanggang dyan lang yung lupa nila di. Iba na siguro dun. Kasi may nakatanim na oh. Hanggang lang. Tapos ito doon. Hanggang doon. Yan, doon sa dulo. Diyan, tataniman yan dyan. Itong mga bakante na to. Tataniman din to. Tapos ito yung bahay ng pinsan niya. Ng aking mapapangasawa. Tapos ito, lalagyan pa to ng extension. Maglalagay kami dito ng dirty kitchen. Nakalimutan namin magpagawa. So ipapahuli na lang namin dito. Kasi wala kaming dirty kitchen. Dito kami maglalagay.
So ayun mga kaibigan, ito po yung pinakauna kong ginawang video sa bahay. Pag natapos po ito, saka ko po i-video ulit. Pag natapos itong bahay na ito, papakita ko sa inyo yung 100% finishing. Kahit wala pa siyang mga gamit, kahit hindi, kasi yung mga gamit na in-order namin, orderin pa lang, i-deliver pa. Siguro hindi ko na mabibideo yun pag binidyo ko yung full video nito ng 100% natatapos. Masayang masaya kasi nakapagpagawa ng bahay. Yung mga pinaghirapan ay nagbunga. Yun, sana mga kapwa ko OFW at saka sa mga tropa ko dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Sipag lang at ipon lang ng ipon para makapagpagawa din tayo ng sarili nating bahay. So ayun, hanggang dito na lamang mga kaibigan. At tatapusin ko na yung aking video. Magkita-kita po tayo sa muli. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para ma-update po tayo sa mga susunod nating upload na video.